Point of order. Ano nga ba ang kahulugan nito? Ito ay tanong sa isang pulong o debate na may proseso na sinusunod. Pero sa pagkakataong ito, bibigyang pagkakataon natin ang taong bayan ang magtanong. Abay, ano nga ba ang katotohanan sa likod ng bawat issue? Sino ang panalo, sino ang dehado sa bawat diskurso? Ang mahalaga, mabigyang linaw ang usaping agaw atensyon sa publiko. Dexter Ganibe po, hayaan niyong dalhin ko kayo sa mga usaping dapat alam ninyo. Dito sa Point of Order sa Politiko.
Huwag magpahuli, pero siguruhin ikaw ay tama. Point of Order sa Politiko. Sabado, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Dito sa DWAR 1494. Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 3 ng hapon. Kadiwa ng Pangulo at Diskwento Caravan isinabay sa Independence Day Job Fair sa Legazpi City ngayong araw. Umaabante sa balita si Abante Reporter Rosas Olarte. Rosas?
Nakipagsabayan din ang Kadiwa ng Pangulo at Diskwento Caravan sa Independence Day Job Fair ngayong araw sa SM City, Legazpi, kaya punong-puno ang third level ng nasabing mall ng mga job seeker, exhibitors at mamimili. 17 exhibitors at 34 na sellers. Kadiwa ng Pangulo at Diskwento Caravan ang may mga panindang sabon, pulbos, bigas, gulay, prutas at marami pang iba. 8,400 59 namang trabaho mula sa 39 na local at overseas employers ang naghihintay sa job seeker ng Kalayaan Job Fair. May one-stop service din ilang ahensya ng gobyerno katulad ng DMW o Department of Migrant Workers, Social Security System at DICT. May libreng legal at notarial services ang Integrated Bar of the Philippines, Albay Chapter. May skill demo pa sa pagbabarista mula sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA para sa karagdagang alaman o kaalaman. Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Rosas. Samantala, ikalawang grupo na nagtangkang pumuslit patungong Malaysia na rescue ng PNP at PCG sa Barangay Riotuba, Bataraza, Palawan. Umabante sa balita si Abante reporter Romy Luzares. Romy?
Nasagip sa ikinasang follow-up operation ng Philippine Coast Guard at Philippine National Police ang 10 pang individual na pupuslit sana papunta ng Malaysia. Naharang sila ng mga otoridad sa bahagi ng Barangay Riotuba, Bataraza matapos inguso ng mga survivor mula sa lumubog na kumpit sa karatang sakop ng Balabac na may ikalawang batch pa ng mga iligal na na-recruit na naghahanda na ring tumawid mula Buliluyan patungong Malaysia. Ayon kay Police Captain Joyce Factor ng PNP Bataraza, nagpanggap pa umano ang mga ito bilang mga turista at karamihan sa kanila ay mula sa National Capital Region. Ang mga na-rescue ay dinala sa Municipal Social Welfare and Development Office habang ang iba ay nasa kustodiya ng Provincial Interagency Council on Anti-Trafficking Violence Against Women and Their Children upang isailalim sa investigasyon. Samantala, naisailalim na sa inquest proceeding ang may-ari ng lumubog na bangka at crew. Mahaharap sila sa kasong illegal recruitment at reckless imprudence resulting in homicide dahil sa nasawi ang isa at isa naman sa mga ito ay patuloy na hinahanap hanggang sa ngayon. Ako si Romel Luzares ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Romy Luzares. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis, at walang mintis. Sa oras na ito, dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.